Ayan, sila po nagtatanggal na. Ako mo namang sasampay at ako'y may pasok din.
Ma Mamay si Makoy nari.
Yang asin at paminta para po may mayroon na pong lasa. Ngayon ay hapon na kaya akin ang isisilong. What's up mga Dudotskie? Welcome to our channel. Ako po muna ang makakasama ninyo ngayon dahil si Dudut ay kasalukuyan nasa kana Ate Nels. So, ang vlog po natin ngayon ay tungkol sa panghuhuli ng tigi. Yun po ay isda sa dagat. Kanina pong umaga, si Itay ay maraming nakuhang, nahuli po siyang isda. Yun daw po ay eleven kilos. Hindi ko na po natapos yung pagtatanggal ni tatay sa, sa lambat dahil ako po ay may pasok. Alam po naman ninyo si Itay, siya ay napakabait. Kaya ipinamigay din na yung mga nahuli niyang isda. At ito lang po ang natira. Ayan po yung mga binilad po ni Itay na isda. Yan po yung para may dumi-dumi. Kung mapapansin po ninyo, para may buha-buhangin. Pero hindi po yung buhangin. Yan po yung nilagyan niya ng, tinimplahan po niya yan ng suka, yung asin at paminta. Para po may mayroon na pong lasa. Ngayon ay hapon na kaya akin ang isisilong. At baka po kainin ng ibon, eh, ng ibon, ng, ano ba yun? Ng pusa. Pasensya na po sa akin kilikili. Buti na lahat madilim na. Ay, kabayo. Ayan. Ayan na po. Ayan, kukuha na po tayo ng lalagyan. O, dito ko ah, aking ipopokus sa inyo. Ayan.
Pasensya na po kayo at mabanas. Bihira kami mag-vlog kasi busy ako sa school. Hindi ko na mag- ako pa'y tambak ang edit na hindi ko ma-edit eh. Ano ba yan? Pasensya na po kayo. Ito yung ilalagay ko lang dito ah, at para bukas ulit ito ibibilad. At ito po yung masarap na parang, parang tuyo. Ayan, libre na ang ulam. Pati po ang aming mga alagang pusa ay marami na din ulam. Ayan. Didilim na po, medyo malamok. Kaya kaaawat sa aking sulatin. Ngayon po yung closing sa school, kaya medyo maraming gawa. Malapit na ang pagsasara ng paaralan, closing, graduation. Kaya po medyo busy ang person. Hindi mo na makarir ang pagbablog. Uunahin ko po muna yung sa school. Kasi po ang dami namin yung deadline. Si Dudut po naman ay minsan ay nakukumpiska ang cellphone dahil medyo makulit po. Minsan po pasaway, kaya ang ginagawa po namin ay kinoconfiscate po namin yung cellphone. Nasusobrahan na po yata kasi cellphone. Ayun po naman, napayag po siya na kahit walang cellphone, basta't nandun siya kana Ate Nels, siguro may iba siyang cellphone ginagamit doon. At minsan po pati masama din ang nasusobrahan na sa cellphone ng mga bata. Ito na po yung nakuha natin na ano ah. Ako pala naman nakayuko. Ito na po yung nakuha nating binilad na isda. Ayan po. Ibibilad pa po ito bukas at hindi pa po tuyo. Pero pwede na din po ito kung wala pong ibang ulam, pwede na rin po itong prituhin. Tapos ay piprito po ng malutong, sasawsaw sa sukang mapahang. Ayan. Libre na ang ulam namin. Salamat na lang kay Itay, si Itay Masipag. Ayan po. Grabe, ito naman po rin yung aking pawis. Dito po yung napakainit oh, ah. Yung aking buhok ay bulubulutong na ng pawis. Iya. Oh, ayan na po. Si Itay po ngayon ay namamanti na naman. Kasama po naman niya yung mag-harvester. Sila'y namamanti na naman ngayon at sila'y naga, nanais na naman makahuli ng maraming isda. Ito po ay eleven kilos daw kanina. Hindi ko na lang po natapos dahil ako'y pumasok na sa school. Ayan po. Charan! Libre na. Bango. Napakabango po, Amerikado. Amoy na amoy po yung suka at paminta. Ako po papasok na at medyo lumalapit na yung mga lamok. Tatakpan ko ito at baka kainin ng mga matatakaw naming alagang pusa.
Yan po. At ipapakita ko din po sa inyo ang pag-aalis ng mga isdang ito sa lambat na nangyari po yung kaninang umaga. O, panoodin po ninyo ang pag-aalis kasama si nanay, si tatay at saka si Tio Omer. Po si Itay, naman na naman siya. Ho!
Dami.
Abay marami isda!
Bawas tatay.
Tatawagin daw po na si tatay at hindi niya kayang kalagin lahat. Dami. Tinan po ninyo mga pusa namin. Nag-abang na. Sito! Tinan mo po si Sito. At oh, naka kwintas. Abay, ano nang kinakain na? Hoy! Pshh! Bongbong, tigilan mo yan! May nagkakalag na po sila ng isda sa lambat. May buwan ka din hindi nakapaglambatan eh. Iyo. Bayan na sa Gingging.
Dami kayong ulam.
Gingging, dami kayong ulam! May mabigat, may limang kilo kaya yan? Ha?
Pas mo.
Alin? Dato ko may paso.
Tapos walang gano'n na.
Abay, mabigat! Hindi kaya. Ay, si Ming. Ganun po ninyo sila. Iya, dami. Ay, nakakuha na si Gingging.
Bigyan mo muna sila doon na, tara.
Be, nakakuha na nga. Ay, nalaglag pa. Si Sito din, kumuha din. Oh, Marites, ikaw naman. Pitas na sa lambat. Si Marites ay nakatingin laang. Nakatigagalwa na iyan ay. Tinan po naman ninyo, Sus Maria Joseph. Kakaunti pa yan, itay.
Oo.
Marami ka ding huling kulap. Ayan, si itay pa magtatanggal. May pasok ka ba nga ngayon?
Meron nga eh.
Ay, nasa na si Father?
Ito.
Tagal naman ni Father. Namis ka ng tigi. Marami na naman tayo pamprito.
Ay, present.
Sa taas, wala.
Wala marami akong isa. Ano.
Inigawa yan nung ikinakadkad ko pala ang nauna yan.
Ah, ay nakuha na ano.
Ay kinadkad ay nakita ko yung pataw.
Madilim pa.
Pa, maliwanag na.
Matanggal pa
Paano mo nalalaman na marami na?
Abay na may paggalimbawa nasangbab na sila sa lambat ay makikita mo yung may nalampas na sa pataw, nalam, ano na sila, nalungbab.
Kuha na pati. Itong ano ah, takbuhan sa katawan na eh.
Kala mo yung mga ibon. Tapos ang lambat pati lubog na. Hindi doon nagkuhan doon na eh, nag
Eh, saan tapat ka tumira ito kay Dangkay?
Banda dito.
Ah, doon sa kay Mario.
Mababaw sa kay Durante.
Oo nga. Pero eh, eh pagka ako eh, doon makakuha ng ganito.
Walang tayo na yung kailangan tinabi ko.
Hmm. Kuha ng iba. Dagpian doon yung pagkaganito.
Taba. Lamis-lamis. Kung nagkatong mainit na, gandang daing.
Aba. Pero kumandi dinadayong ito na lang.
Yo, pero laglag ka.
Toy! Sana. <laughs>
Oo, ay laki ba kung tagilid?
Mamaya na mainit.
Mamaya ilagay mo lang ito sa face right, yung sama nila doon.
Ilagay mo sa rep lang ito, pag-ilo-yiluhin mo.
Ay, ano ang tanggal sa ang binti, yan dyan. Rayuma. Aray.
Makalay ko na nga.
Ano ka? Dati nga ako pinulikat.
Rayumatism.
Ay,
Baka maano man ang sal.
Pinulikat din niya ako ng isang araw, two, tres.
Kaya na din po si nanay, nagtatanggal na. Hala, tanggalin na yung tatlo yan at kami may pasok.
ako.
At nang kayo may pang-ulam. <laughs>
Namamaga pa man din yung ganito pagka
Kailangan pala marami ang huli talaga.
yung
Maraming kulapuhan eh.
Diyan, diyan sa ilalim.
Ang tawag po dito sa amin ay kulapo ay itong seaweed.
Ay kagabi naman, pinapanood namin, nagkakabit ng kuwan. So saan bayan yun, talagang maisda. Pag maliit ay naalpasan nila. Ang biwas ay halos kalaki. Tatamsi. Sinisisid sa gasang. Hmm. Ay pinapandaw ay aba. Abay kulapo. Sabi ka, abay kinikilaw. Abay, sabi ay
Ah, kinakain.
Kinakain tayo.
yung kulapong berde doon sa kanila. Sabi ka, ba pare, oh.
Abay, yun naman ang ginagawang gelatin.
Hmm.
Yun ang ginagawang gelatin.
Pero ito makakadali pa kayo. Oo, ay pamagan, maganay, kay nakuha ng nagan.
Kaya hindi nakasangat ang bibig.
Hindi, ay mag...
Ayan, magsisigang na po agad-agad si Itay ng isdang ito ah. Isdang tigi. Ilagay ko na to. Luya lang po ang ano na yan. Tsaka asin. Ano sabi, fresh na fresh. Yung isda na yun, anak, hindi ko kilala. May asin na ito, Itay! Ito daw po yung timplado na. May asin na.
Maganda ay hiwalay na iyon. Wala na magkahiwalay ng tubig ng
Ayan, sinisigang na po sigang. Sinigang na isda.
Wala, wala, di yan din, ano. Bayan ay na talaga din. Pila na. Kaya mahuli talagang kanila kami ay bawal may suka, baka hinuhuli mo. Alpas pag tayo naliliit. Palawan. Puro pasada lang.
Huli.
Ah, nalagay mo sili. Napapakinabangan mo na yung sili mo, ano? Inapas mo na yata pati yung bunga.
Oh, ikaw na may pati tsinelas ay kapasok dito sa loob.
Ako naglinis na ng klima.
Ay, yung kay Kapitan, walang laman. Ay, wala. Kung ay anak hindi hindi hindi. Ay, sa pamilya ng tapon. Ay, ating hindi lang ito. Hindi hindi rin pa ini. Ay, nung akin ay nadilaw-dilaw na ay natapon na lang.
Ang baon ko na lang itlog.
Sa tubig man din kay Jerry pinarado kagad.
Itlog na maalat.
Ay, ano na, pag ito, ano, di ba? Yung unang baboy.
Ang baon ko ay tatlong itlog. Luto na po ang tiki.
Diyan tayo.
Ayoko din nakakain. O, ba't inasnan mo pa? Patikim. Patikim nga kung anong kalasahin.
Ginagana rin binabasok sa
Mm.
Sabi nito.
Sarap.